Ito na mga ka-agri, yung mga sinasabi ko na pagtatanggal ng mga usbong na bulaklak na may halong usbong na konti. Yan o. Yan o. Isang panibagong vlogs na naman po tungkol dito sa ating paggugulay. Ito nga yung nakaraan, part 2 na to ng nakaraan ko na pagtatanggal ng mga bulaklak ng calamansi na mga bagong tanim lang na katulad na to, na maliliit pa. Ito na yung resulta ng tinanggal natin after 1.5 months. Pero bago lahat yan, shoutout muna tayo dyan sa mga kaibigan natin dyan, lalo-lalo na kay Sir Jerry Bacsal TV, kay Leslie Pascual, kay Bernie Ignacio, kay Ben's Vlog. Yan ay mga kaibigan natin na mga subscriber natin na sumusuporta sa atin. Maraming salamat po sa patuloy po ninyong panonood sa ating mga vlogs tungkol dito sa calamansi. Mga ka-agri, ito yung sinasabi ko na pagtatanggal ng bulaklak natin ng calamansi na maliliit pa. Yung sabi ko nga sa inyo doon na may posibilidad na kapag hindi nyo natanggal yan, ay yun nga, mapipigil yung paglaki niya. At pagka maagang namunga kasi yan at hindi natin natanggal, may magtutuloy dyan. Hindi naman lahat magtutuloy yun. Lalo-lalo na ngayong summer. Titirahin niyan kasi ng mga fruit fly, yung mga manunundot na ilalaglag yun. Pero hintayin pa ba natin na gumanon yun, na bago niya ilaglag yun, hintayin pa ba natin? Kasi halos buwan yan eh, bago malaglag yan para umusbong uli. Madidelay na yung calamansi natin. Kung nagmamadali nga tayo, gusto natin i-boost, lahat naman tayo. Ang gusto natin, madali tayo makapagpabunga at para makabawi na agad tayo sa gastos natin sa maikling panahon. Ngayon, kung pagtutuloyin natin yan, lalo-lalo na nga kung tagulan. Nako, sa tagulan kasi mga ka-agri, ang calamansi na nagtutuloy ang bulaklak, tulad ng kahit maliliit pa, namumulaklak yan. Pero magandang indikasyon nyo na maganda yung punla nyo kasi maagang namumulaklak. Ibig sabihin, hindi fake yan. Magandang klase yan. Pero talaga naman, kailangan natin tanggalin yan. Maraming pamamaraan nga ng pagtatanggal. Sabi ko nga, kung namulaklak yan, pwede nyo sabugan ng abono yan, mga sulfate, mahuhulog yan. Yun, susupang na uli siya, sasanga na. Pero, ang isang pamamaraan nga na tinuro ko manual, na sinasama nyo yung konting usbong dun nga sa part 1, kung mapapanood ninyo, maganda. At para kasi siyang napoproning pagka ganon. Mas marami yung sanga na inilulusot niya kaysa dun sa nahulog yung bulaklak. At kung may bunga nga yan, na natira at hinayaan nyo lang, kasi hindi naman lahat yan magtutuloy eh. Pero kung tagulan yan, mas marami magtutuloy yan kasi hindi masisira ng mga putakte yan. Kasi sa tagulan kasi naalagaan ng ulan yan, hindi nakakasundot yung putakte yan kasi magtuloy yan. Yun nga, bago lumaki uli yung calamansi nyo, mapipigil yung paglaki niyan. Bago lumaki uli yan, kukunin nyo muna yung bunga na konti na yon. Kukunin nyo, doon pa lang mag-uumpisa uling umangat, umusbong yan. Yung po ba ay magandang halimbawa na hindi natin tinanggal. Na-delay tayo doon sa mga ganong sistema. Sa totoo lang. Kaya kami na ng taga Nueva Ecija, ganito ang ginagawa namin. May posibilidad na mamansot. May posibilidad. Hindi po 100% na mamamansot or malulumpo. Hindi naman po malulumpo yan. Kumbaga, madidelay lang yan. Medyo namamansot lang yan. Pero pag tinanggal mo yon, uusad uli yon. Yung bunga na yon or yung bulaklak na yon. Kaya tayo, tinuturo natin yung mas mabilis na pamamaraan. Ano po ba gusto natin? Yung nadidelay o yung advance? Di po ba? Mas gusto natin yung advance. Tulad na to, ito na yung resulta. Mas malaki na ngayon siya dun sa dati kong tinanggalan, dun sa unang video ko. Kasi yung unang video ko na yon, marami pa itong bulaklak. Nung tinanggalan ko, ayan na, mga nagsisulputan na yung mga sanga. At meron na nga dito na nauna. Itong nauna na to, ito, pag lumaki to ng lumaki at nauna pa rin siya, pag naging hanggang dibdib na, pwede na kayong mag-pruning dyan. Pwede nyo nang putulin itong nauna na to para lumabong. Kasi ang mangyayari dyan, kung hindi mo puputulin yan, nauna umangat yan, walang laman yung gitna niyan. Kasi nauna to eh. Walang magiging laman yan. Makikita mo yung atay, yung bituka niyan, o yung pinaka main stem niyan. Kitang-kita mo yan, kahit malayo pa. Kasi nakausog na yan agad. Kaya ang ginagawa namin dyan, pinoproning namin yan. Pero may mga video akong gagawin yan ng pagpoproning sa mga susunod ko na video. Sa kayo, dito lang muna tayo sa pagtatanggal muna ng bulaklak. Part 2 na nga ito. Eh, ipapakita ko sa inyo nga yung resulta. Ito. Ito yung mga usbong niya. Oh, dito. Ayan, oh. Dami. Ayan, kitang-kita naman yung ebidensya ng pagtatanggal natin. Ito yung resulta, mga ka-agri. Ang dami. Oh, ayan, oh. Ito. Dito kasi nagtanggal na tayo dito eh. Nung nakaraan eh. Ito. Itong lugar na to eh. Ayan, oh.
Tinanggal natin yan mga kaagri nung nakaraan. At ang usbong na ipinalit nga niya, 1, 2, 3, 4. Ayan, oh. Ang dami, di ba? Alin ang mas gusto mo, kaagri? Yung hintayin mo na lang na mahulog yung bunga o mapitas mo kasi nga mapapakinabangan mo at malalaki yung bunga na mapapakinabangan mo, o yung nadidelay yung calamansi mo dahil sa hindi mo siya tinanggal kasi kinakain ng bunga yung sustansya, doon na pupunta, hindi makausbong yung calamansi kasi nga may bunga. Sa totoo lang, yung mga ganito kalalaking calamansi, pagka pinabunga mo yan, ay yun nga, madidelay talaga yan. Kaya mamaya ipapakita ko sa inyo naman yung may bunga. Ito nga, may mga hindi ako natanggal dito eh, oh. Mga nakalusot na pala, oh. Tingnan nyo mga kaagri, magulang yung dahon, no? Ayaw umusbong. Ito, yung lugar na to. Oh, ayaw umusbong na yan. Magulang yung dahon niya. Kumpara mo dito sa mga usbong na yan sa ibabaw, oh, tingnan mo. Berdeng mura. Ito, berdeng berde. May bunga. Alang usbong. Di ba? Ito yung mga, hindi ko to natanggal eh. Itong ano na to. Siguro nakalimutan ko to. Tingnan mo mga kaagri. Magulang yung dahon niya rito. Na may bunga na itong malaki na. Walang usbong na bago, di ba? Oh. Di ba? Oh. Yan, oh. Kumpara dito sa mga natanggalan ko ng nakaraan. May usbong na. Ito, natanggalan ko ng bulaklak ito. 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 Ito, natanggalan ko to nun. Oh. Yan, oh. Usbong na yan. Yan, may bulaklak na uli siya. Pag tinanggal ko uli yung bulaklak na yan, mababa pa yan eh. Hanggang bewang ko lang to eh. Yun yung isa ko ibinidyo nung nakaraan eh. Yung isa na yun eh. Yun. Tingnan nyo ang pagkakaiba, no? Berde. Berdeng-berde daw. Kasi nga, dito mo punta yung sustansya sa bunga eh. Pinapalaki ng calamansi na puno na to, yung bunga niya, hindi siya mag-uusbong. Hindi siya mag-ususupang ng bago. Nadidelay yung calamansi mo, di ba? Pero, kung tutuusin, wala ka naman malaking pakinabang sa bunga na yan at kukunti lang yan. Kasi nga, maliit lang na may calamansi mo, kukunti lang yan. Nakita nyo yung bunga na hindi tinanggal yung bunga doon sa sanga niya. Magulang yung dahon at saka hindi siya ganun kaganda, kalago. Kasi nga, Bakit hindi lumalago agad? Dahil kasi nga yung bunga ay yung sustansya dun sa bunga na pupunta. Kaya hindi siya makapag-usbong. Nandun pa kasi yung bunga na yon. At mapapansin niyo yan sa mga matatandang calamansi. Kapag hitik na hitik sa bunga yung calamansi ninyo, makikita ninyo walang masyadong supang, walang masyadong usbong na bago. Kukonti lang kasi nga pag may bunga ang calamansi, tumitigil yung pag-uusbong niya dun sa sanga na may bunga. Sa matatandang calamansi makikita niyo yan na walang usbong na bago. Ganon. Kasi nga may laman na bunga. Ganon din yun sa maliliit. Tumitigil muna yung pag-uusbong niya. Kasi nga, dahil nga dun sa bunga na nandun. Hindi naman yan malulumpo, mga ka-agri. Madidelay lang yan. O namamansot-mansot yan. Pero pag tinanggal mo nga yung bunga niyan, yung bulaklak niyan, diretso na uli yan. Pero na-delay tayo kung hindi mo tinanggal yan. O yung bunga, hinintay mo yan na mapitas mo, hintay mo lumaki at pitasin mo. Pag napitas mo, tsaka pa lang siya uli mag-uusbong. Kaya nadidelay tayo eh. Minsan, sinasabi tayo, isang taon, pinamumunga na natin. Pero, alanganin pa kung tutuusin. Kasi nga, doon sa ugali natin na hinahayaan lang natin na ilalaglag ng puno. Ilalaglag naman talaga ng puno yung iba na hindi kaya niya. At tayong kaya niyang dalhin ay pagtutuloyin niya. Pero, yung mga natulumuloy na yon, lalo na nga kung tagulan, tutuloy, mas maraming tutuloy talaga dyan. Kung mapapansin nga natin, may nagbablog dyan sa container, hitik sa bunga. Yun ay hitik sa bunga. Mapapansin nyo, yung mga hitik sa bunga na yon, panoorin nyo, mag-research kayo ng mga nasa container na nagbablog. Hitik yun sa bunga, yung maliliit na ganito pa lang na calamansi, hinihitik nila sa bunga yon, mga backyard lang kasi yon. Mapapansin nyo, walang usbong na bata na mura. Kasi nga, hitik sa bunga, nasa bunga lahat yung sustansya. Pag pinitas niya yung bunga na yon, tsaka pa lang yun, uusog. Uusog yung mga sanga, tsaka pa lang siya magsusupang. Ngayon, yung nasa container kasi na yon, yun ay pambahay lang po. Kaya okay lang yon na hindi natin tanggalin. Ang konsumo lang natin sa bahay yon. Iba yung panghanap buhay. Yung panghanap buhay kasi mas malago, mas okay, mas marami kang makukuha na bunga. Doon nakasalalay yung kita mo sa mga sanga. Kasi sa mga sanga, nagmumula ang bunga sa mga dulo na to. At saka dito sa maliliit na sanga, dyan lumulusot yung mga bulaklak na yan. Wala po dito yan sa gawin puno ang bunga. Andito yan sa mga sanga. Mga sanga na yan, nilalabasan ng bulaklak yan. Pati yung sanga na to, ng mga mura dito.
Yun, yung mga malulutong na sanga na yan, dyan lumulusot yung mga bulaklak. Ngayon, kung wala ka naman sanga, saan manggagaling yung bunga mo? Saan ka kukuha ng bunga? At saka, saan ka kukuha ng labong mo kung ayaw naman sumupang ng calamansi mo? Yun lang eh. Napakasimple lang ka-agri ng sinasabi ko. Na paano lalabong yung calamansi mo kung may bunga, di ba? Sabi ko nga sa inyo, kapag ka nakuha mo yan, tsaka pa lang yan uusog. Magandang benepisyo yung pagtatanggal ng bulaklak na may kasamang usbong sa mga bata na calamansi. Hindi po sa matanda, kasi yung matanda na o yung malalaki na, na mga hanggang dibdib na, hanggang laig na, eh malapit na tayo magpabunga dyan, mga 6 to 7 months na yan, eh, hindi na tayo magtatanggal niyan. Yung mga ganon. Kasi naka-ready na yan pagbunga at saka kung malago na nga, dahil kakatanggal nyo yan, hindi na yung para tanggalin pa. Yun po. Kaya po dyan, <laughs> sa mga nagre-react sa atin dyan, mga other vlogger ng calamansi, ay nagre-react siya sa mga basher niya. Pero hindi niya alam, siya mismo basher din. Yun po. Kaya yun, resulta na nga yun eh. Ito na nga yung resulta po na sinasabi ko dun sa unang vlog ko. Ito na yun. Sumupang na. Isang buwan at kalahati na to. Buhat nung ibinlog ko yun, na tinatanggalan ko. At nakakadalawang abono na ako rito. Kung tutusin nga, dapat ano na to eh. Nasa 3, 4 na to na abono dapat eh. Siyempre, hindi ko na to masyadong naalagaan. Kaya, hulip na lang kasi to. Hindi na natin priority kasi. Kaya, minsan nakakalimutan na. Nasasama na lang sa pag-aabono ng matatandang calamansi. Pero yung bulaklak na to, hindi ko to pinababayaan na nandyan. Tinatanggal ko talaga yan. At ako, meron nga akong isang subscriber at nag-PPM siya sa akin. At yun nga, no, in-upload ko nga yung video ko na yun nakaraang araw. Sabi niya, totoo pala yun, nagtatanggal ng mano-mano. Kasi ganun daw yung ginagawa niya. Kala daw niya nakakasama. Pero nakikita daw niya kasi maganda yung nagiging resulta. Mas maraming inuusbong, mas mabilis mag-grow yung calamansi niya. Yun daw pala ay totoo dahil ibinlog ko. Sabi ko sa kanya, hindi <laughs> lang po ako nagbablog niyan dahil inimbento ko lang yan. Marami po naggaganyan dito sa Nueva Ecija, maging sa Tarlac. Yung mga talagang mga batikan na nangangalamansi na. Ganyan ang ginagawa nila, tinatanggal nila yan. At hindi pa dapat pinagtutuloy yung bunga niyan kasi hindi pa naman yan nakaredy para pabungahin. At saka tayo, nagpo-pruning tayo ng calamansi natin. Kasi bakit po? Para lumabong. Yun yung ibig sabihin ng lumabong, yung lumago. Lumago yung gilid na yan, kumpleto, pati pag-angat niya, sabay. Yung pag-grow niya, sabay. Tsaka yung paglabong niya sa gilid. Ganon. Ngayon, kung ang labong na tinutukoy natin ay umangat lang, tapos may bituka sa ilalim, kita yung bituka sa gitna. Na ito, katulad na to.
Ito yung sinasabi ko, kita yung bituka. Ito kasi ano to eh, mga nadali ito ng bagyo yung mga sanga niyan. Kaya nagkaganyan na. Binasak-wasak ng bagyo yung sanga niya, kaya kita na yung bituka. Pagka ibig mong sabihin ay lumabong, nakita yung bituka na ganito, eh, para sa amin di ayos yan. Yan, na-pruning ko kasi yan bago bumagyo ng bumagyo. Ganyan ang sinasabing labong. Ganyan ang halimbawa. Yan. Oh. Kumpleto, hindi kita yung atay. Hindi kita yung loob na to. Hindi ka malabong pagkakita mo yung atay. Albor ang tawag daw. Umaalbor lang yung calamansi mo. Sana may natutunan kayo dito sa sinishare natin na pagtatanggal ng bulaklak at bunga nitong mga calamansi nga na to, na ganito na maliliit pa. Ito. Ito kasi yung mga ganyan kasi mga ka-agri. Kailangan talaga i-boost natin yan eh, sa kahit na papanong paraan, basta maayos na paraan. Tulad nga niyan, yung pamamaraan namin, medyo matrabaho lang kasi nga tinatanggal namin yan mano-mano. Kasi ano kami dyan, hands-on ka dapat yan eh, sa paghahanap buhay mo. Hindi lang paggugulay, lahat ng hanap buhay kasi para lumago yung business mo, hands-on ka dyan, nakatuto ka dyan. Ganun po. Kaya masasabi ko, kayo na mismo ang mag-trial sa sarili ninyo kung ano ba yung, kung totoo ba yung sinasabi ko doon sa mga pinagsasabi ko dito sa part 1 at saka itong part 2 na to. Yun po. Hanggang sa susunod na lang na vlogs mga ka-agri.